Hello po mga kalaki, magandang alas singko po ng hapon ngayon. Ano po, five P M na, halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas singko ng hapon. At syempre, ito po mga lucky numbers natin na inaalagaan po natin ng three days bago po natin palitan ay sigurado naman po na galing po sa amin yan ni Lola Carmen. Basta po galing ang mga numbers na mapapanood nyo galing sa amin ni Lola Carmen, legit po yan na pwede nyong tayaan. Pwede nyo po yan na uh, ilaban sa loob po ng tatlong araw bago po natin palitan. At syempre mga kalaki, sa mga nais po makatanggap ng mga lucky numbers dyan, panoorin nyo lamang po kami sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, araw-araw, di ba? At syempre mga kalaki, ngayong alas singko, sana madagdagan po yung mga, mga nanalo, ano po? At kahanong isang linggo po, napakaraming nanalo. Gusto ko ngayon po, mas marami pa pong mananalo. Okay, kaya ano pang hinihintay natin? Halika na, October months, dapat mas marami pong manalo. Okay, halina po kayo at bago po sumapit ang November, gusto ko manalo ka na. Kaya eto po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin. Ang mamimigay po tayo ngayon ng tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang, uh, tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers. Ano ba yan? <laughs> Nakaka-excite. Ako rin po tataya ako. Tumataya na po ako lagi. Dahil gusto ko bago magpasko eh, sweat. Ba't kaya ganun ano? Nakakapagpanalo ako ng ibang tao. Tapos ako minsan hindi na, bihira akong manalo pero nakakapagpatama ako ng ibang tao. Hindi ko rin alam. Baka siguro, siguro yung tadhana namin ni Lola eh makapagpasaya at makatulong sa ibang tao. Masaya na po kami na napapanalo po namin kayo. Okay, kaya eto na po ang two-digit lucky numbers ngayon na. Number. Ayan, syempre sasabihin muna natin ang Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kaya eto na po ang two-digit lucky numbers, number nine at number eighteen. Ang pangalawa po, number six at number twenty-five. At ang pangatlo po, number three at number fifteen. Oo, di ba? At syempre, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number nine, number six, at number one. At ang pangalawa po, number five, number two, at number seven. Ayan. At syempre, ang pangatlo po, number eight, number zero, at number one. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang two-digit at three-digit. Syempre, isusunod na po natin agad ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number.
two, five, two, six. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number nine nine seven three. Ayan. At syempre, ang pangatlo po, number eight one six five. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang two digit, three digit at four digit lucky numbers. Ano pang hinihintay mo? Takbo na mamaya sa mga suki nyong outlet at make sure po na nakarambol po ang two digit, three digit at four digit ha, para po pag nabaliktad man po ang mga numero, panalo pa rin po tayo. Okay, so mga kalaki, eto na po ang mga uh, five digit lucky numbers at six digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay yan, sa mga bago po sa mga vlog namin, sa mga gusto po makatanggap ng mga lucky numbers, eto po mga legit na account, lagi ko po sinasabi sa inyo para hindi kayo maligaw. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers, okay? At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers at may picture namin ni Lola Carmen at syempre Aris Gatchalian. Of course, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin ay Red Parunquin na merong sixteen thousand two hundred at syempre meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin na merong four hundred seventeen thousand followers na po mga kalaki. Ganyan po kadami ang mga followers natin sa loob po ng isang taon. Mag-iisang taon na po tayo next month na namimigay ng mga lucky numbers. At sana mapasama ka, mapabilang ka sa mga lucky numbers na napanalo na namin dito sa aming vlog. Pwede ba yon? Pwede yon. Basta susundin mo lang ang mga lucky numbers namin at mga sinasabi ko na ang lucky numbers namin three days po bago natin palitan. At dapat po mga kalaki ha, inaalagaan ng lucky numbers, hindi agad binibitawan. At syempre mga kalaki, sa mga interesado po sa private consultation, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para po legit na ako po ang kausap nyo at hindi po ibang tao. Kaya eto na po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, ituloy na po natin. Kunin nyo na po ang five digit lucky numbers ngayon pong hapon. Eto na po, ang five digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-seven, number thirty-three, number twelve, at number twenty-one. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number twenty-nine, number thirty-six, number thirty-four, number seventeen, at number eight. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang six digit lucky numbers ngayon pong alas singko ng hapon. Ito po ay pwede ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, at six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kaya ano pang hinihintay mo? Ito na, kunin mo na ang mga six-digit lucky numbers na maswerte. Number forty-two, number thirty-six, number twenty-eight, number seventeen, number twenty-one, at number fourteen. Ayan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number thirty-three, number twenty-nine, number twenty-two, number twelve, number sixteen, at number thirty-seven. Ayan mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers ngayon pong hapon. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po ah, na nakarambol po mga two digit, three digit, four digit para mabaliktad man po mga numero, sure win po pa rin tayo. Kaya mga kalaki, ano pang hinihintay mo? Good luck, good luck, good luck at sana win, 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 manalo ka ngayong hapon po na ito. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Okay, shout out po tayo sa, ano to? Daraga Albay. Ayan po, sa pamilya, ano to? Pamilya Quinto. Hello po sa pamilya Quinto. Maraming salamat po dyan sa Albay, sa Bicol dyan ano. Maraming salamat po sa inyo sa panonood po sa amin. At syempre, ang mga toda po ng tricycle driver po dyan sa may Taytay Rizal. Hello po sa Muzon Taytay Rizal. Hello, shout out po. Tumira po, aray ko, tumira po kami dyan sa Muzon Taytay Rizal. Shout out po sa inyo. Magandang, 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 magandang hapon po. At sana po ngayong gabi, palarin ka sa last draw. O, di ba? Kaya mga kalaki, ano pang hinihintay mo? Halika na. Laban na. At syempre, ingat-ingat po sa pagtaya. At syempre, ngayon po mamaya, uulan na naman na araw. Ingat po lagi ah. Make sure po na mga lucky numbers namin aalagaan nyo at hindi nyo agad bibitawan. So, good luck at ingat mga kalaki. Tara na, pati ako sabi ko nga sa inyo, lalaban ako ngayon. Kaya, good luck sa atin. Sino kayang mananalo? Sino kayang ipopost natin bukas? Gusto ko ikaw na yon.